Ayan, 40 days vlog. Ayan, so andito tayo ngayon sa may Mall of Asia. Yan ang paligid. Ayan. So, New Year na guys. Happy New Year sa inyong lahat. So, may nakita ako sa vlog na bilihan ng mga appliances na mura. So, alam nyo naman guys na tayong mga Pilipino eh mahilig sa mga kantahan pag may mga ganyan, okasyon. Sa Tondo. Yan, matatagpuan. So, sale ngayon, kaya bibili ako ng speaker, saka kung kakasya yung budget, eh bibili na rin tayo ng TV. So, let's go! Dito tayo ngayon sa RAON sa Tondo guys.
Check, check. Ayun, check, check, check.
So, bibili tayo ng speaker. Ayan.
Check, check.
Ito pala yung street.
Ayan.
Ayan siya.
Ayun, wala akong ganyan. Okay naman.
Ayan. So, pasukin natin para malaman natin yung mga presyo guys.
Masyado kasi ano lang, pag ano to.
Ayan o, daming tao guys. Oh. Ayan na. Oh, buy one take one na nga lahat oh. 1-4. Mga ano, may kasama ng speaker. Ayan. So, meron from 9,000 to 945 na lang each. So, ayan guys. Ayan siya. Ayan, so andito tayo ngayon. Tinatanong natin kay sir. Ayan, kay sir oh. Ayan, magkano doon sir? 10,000 na lang yan. Isang set na yan. Ah, okay. Tapos to. Ah. Ano pagkaiba niyan, sir?
Ito sir, D12 po yung speaker sir. D12 ito naman,
Ah, okay, okay. Ay, 12 to, no? 12. Ayan, di 12 pala to.
Ito naman, D10 po yung laki niya.
Okay, okay. Yan, so ipapatesting natin tong set ng ampli. Yan yung dating 16,000. Eh, nakasale siya ngayon guys na 10,000. Yan, siniset ni Kuya. Siniset. Oh, tigsamat. Alakas.
Check. Hey, the best.
Ayan, so ipapatesting na natin tong ampli saka set. Ayan. Ito yung sale ngayon na 16,000. Ngayon 10,000 na lang guys yan. Ang bigat ng speaker.
Ayan, nakukuha ko na oh. 2, 3.
2-3 pala yun.
Ah, 2, 3 pala. Yan, so nabili ko na yung gusto kong speaker guys. Yan, yeah. Ang laki. Problema ko kung paano ko isasakay sa motor ko to. Kumuha din tayo ng mic na wireless. Yan siya. Ayan, so nakabili na tayo ng speaker guys. Yan. Tinatala na ni Boss. Ayan, ito tayo nakabili sa RAON sa Tondo. Ayan. Daming bumibili pa rin. Ayan, oh. Dami ding naman pamili, oh. <laughs>